Hello mga idol, welcome to my channel. Kung bago pa kayo sa aking channel, please subscribe my YouTube channel. Please click the notification bell all para ma-updated kayo sa in-upload kong mga video. Ayun, mega love shout out dyan sa mga anak ni Nanay Esper Vlog. Mega love shout out Nanay Esper Vlog. Mega love shout out Tolman De Biason. Mega love shout out Sis Latipa E. Mega love shout out Sis Yuin Clarita, Sis Gina Len Lepton, mega love shout out. Mega love shout out sa lahat sa mga team ni Nanay Esper Vlog. O, ayan mga idol, dito ako nabibiyahe na. O, ayan, ito yung Saudi. Yan, ito yung sa Jeddah. Yan, ito yung sa Jeddah mga idol. Pauwi na ako mga idol galing sa school. Naghatid ako sa mga bata. Ayun. Umaga pa dito mga idol, pero sobrang init. Ayan, sobrang init mga idol. Grabing init ito mga idol. Oh, grabing init. Sobra, umaga pa mga idol, grabing init. Init na. Masakit na ang init mga idol. Ayun, dito. Yan mga idol, pauwi na tayo mga idol. Thank you very much. Maraming salamat dyan sa mga viewers. Oh, mga idol, dito tayo mga idol. Oh, grabing init. Maluwag dito mga idol. Talagang maluwag ang daan dito. Hindi tulad sa Pilipinas nga napakainit. Napakainit. Eh, init talaga yung sa Pilipinas. Saka yung kwan, traffic at saka mga polluted, maraming usok, pero dito mga idol, tingnan mo mga idol. Oh, yan. Yan mga idol. Ayan mga idol. Okay, thank you for watching. God bless all.